Lamang si Efren sa race to 9 ng 1999 World Pool Championships.
5 from behind, not on the side. Just think this game just drives you mad.
Pero bawat tira dito, matinding pressure sa player, kaya nagdesisyon si Efren na mag-safety.
He's thinking, why on earth didn't I play another way?
Ganda ng pagkakatago ng cue ball sa likuran ng 7 at dito na nga nagpasikat ang pool player na Briton na si Jimmy White.
Get in! All right! On their feet! Steve Davis is saying!
Sa 1999 World Pool Championship na ginanap sa Cardiff, Wales, apat na Pinoy ang napasali sa tournament. Pero siyempre, ang mga mata ng mga billiard fans nakatuon sa The Magician na si Efren Bata Reyes. Sa unang laban, ikinasa agad si Efren sa hometown hero na si Jimmy White. From amateur to professional, maraming napanalunan na laban itong si White. Sa unang rack, sumablay si Jimmy White sa kanyang tira. Pagkakataon na ni Efren, pero may kunting malas, sumama ang cue ball at sinabi ng commentator na may kaba daw si Efren. Sa mintis na yun ni Efren, sinamantala ni Jimmy White, inubos ang lahat ng bola at ganadong ganado ang hometown crowd.
No, he can't, and of course in the world, and the crowd very difficult. Saturday when 96 of the best 16.
Sa rack number 2 sa Sargo, na-scratch si Jimmy White. Pagkakataon na ni Efren at tatlong tira lang sa kombinasyon na ihulog ni Efren ang 9.
Role model.
1-1 ang score. Fast forward na tayo sa rack number 12. Lamang si Efren 6, si Jimmy White 5. Sumargo si Efren, may nahulog.
Control of the
Pero ang sumunod na tira, nag-safety si Efren at dito na nga unang pinasikatan si Efren ni Jimmy White.
push out from Efren Reyes. All of a sudden, Jimmy's looking at the 1 to 9 combination, hoping for something to happen.
Isang malupit na kombinasyon sa 9.
He predicted it! Like Moses!
Sa sumunod na rack, sumargo si Jimmy White pero walang nahulog.
Much of a problem there.
Sinamantala na ni Efren sa tira sa dos.
A ball into the jaws. Now he's got to get back up to the 4.
Napaisip si Efren dahil may bahagyang nakaharang sa butas.
Can't play this shot high, because then
Pero nang tirahin, kumbaga sa basketball, ringless.
it's a tremendous
Pero sa tira sa 4, gamit ang tiririt, sumablay si Efren. Naihulog ito ni Jimmy White.
sensible, leaving just the 2 cushions to try and knock this 5 in.
Pero sa sunod na tira, di kita ang 5, bumanda si White pero bad shot.
There's a chance he could get this. But he hit it first! I tell you.
At sa pagkakataon na ito, nagsigurado na si Efren.
Expressed their dissatisfaction with their own draw, that one of these would have to play a pull off a great surprise victory. 7-6.
Sa rack number 14, sargo ni Efren pero na-scratch sa pagtira ni Jimmy White para itong naging Pacman.
That's been the story of this game. That's why it's running so fast.
Kinain lahat ng bola, tabla ang laban, 7-7.
Now Glenn to First ever Mosconi Cup we saw, and went for the Outlook on this game of 9-ball pool.
Sa rack number 15, may nahulog sa sargo ni Jimmy White.
Almost ready to let fly before the ball pool rack. How's he landed?
Palakpakan ang mga nanonood.
One.
Pero sa tira sa uno, sumablay si Jimmy White.
Just got to try and play between the 5 and the 8.
Dito, parang ayaw nang sumablay ni Efren.
Loads of options.
Hindi nagmadali, sinurbol at ginahandahan ang preparasyon.
Nice. Those eyes look focused.
For 8-7, and he
Ubos, lamang si Efren sa race to 9, 8 na siya. Si Jimmy White, 7. Sa rack number 16, walang nahulog sa break ni Efren.
has just shot it on.
Sinipat na mabuti ni Jimmy White ang mga bola dahil kritikal na ang bawat tira dito.
Come on, Jim, punish it. Jackson of the Valleys.
Tinangkang hulugin ang uno sa side pero sumablay ito.
Oh no. Away from this blue
Tumira si Efren ng matinding nipis sa dos. Palakpakan ang mga nanonood.
Knowledge.
Pagkahulog sa 4, hindi maganda ang preparasyon sa 5.
Didn't play it. He didn't play to it. He's made a mistake.
It's behind him.
Nagpasya na lang si Efren na itago ang cue ball at maganda naman ang naging execution.
Where's he gonna? This is a safety shot. Oh, that's it.
Pero dito, muling nagpasikat si Jimmy White.
But he's given Jimmy White a chance he shouldn't have had.
Nagmagic na kahit si Efren hindi inakala na ganito ang gagawin ni Jimmy White.
If I was Jimmy White here, I'd smack this 5 as hard as I could. I get in!
Yes! All right! The crowd's on their feet. The common advice was give it a bash. And look at that for bashing! Oh my goodness!
Nang madali ang 9, halos magwala ang mga hometown audience. Tabla 8-8. Kabado at excited na ang lahat. Sumargo si Jimmy White, may nahulog, dalawa.
He was so close to getting the
Believe it.
Kaya lang mahirap ang tira para sa dos.
Legend of the game. Versus the Philippines team, Efren Reyes.
Nag-safety si Jimmy White.
Oh my goodness!
shots on.
Pero ang sumunod na tira ni Efren ang
Got to hit it fairly hard, and it's going to go in. It might
8 apiece.
nagpakaba sa lahat.
World Pool Championships. Oh, that is an amazing shot!
Puno na ng nerbiyos ang katawan ni Jimmy White.
to knock that ball in.
Isang matinding tira ulit ang ginawa sa tres.
Playing point of view. But even so, Efren Reyes has managed to get out of jail here. Fist. And I don't think Jimmy White will be too disappointed. He's come very close to beating Efren Reyes.
Takes the one cushion set up to put paid to Jimmy White's purple patch. But what a match. Particularly how Jimmy got level. This for the match.
Efren Reyes, a very relieved man to dispose of Jimmy White, who produced a shot of a genius.
Isang matunog na palakpakan galing sa audience, humanga sa Pinoy at madami ang gustong magpa-autograph sa binansagang The Magician na si Bata Reyes sa pagkatalo kay Efren na eliminate na si Jimmy White sa tournament.
The crowd standing up, both of them. They cheered on Jimmy to the anchor. What a
You know, in my opinion, I think you're the greatest player that's ever put a cue together. How do you continue to do these things?
Well, I play good today. It's only race to three. That's why you cannot see how we play. But maybe I get lucky. <laughs> It's only race to three, and every time I gonna give me a shot, so he can shoot no more. So what am I gonna do?
Yan ang istorya na gusto kong i-share sa inyo ngayong araw. Abangan sa mga susunod ang ilan pang istorya na talaga namang kapupulutan ng aral o di kaya makadagdag sa kaalaman ng mga interesadong matuto. Kung nagustuhan niyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.